Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Bernardo ng Claraval. Kamusta? Si San Bernardo ng Claraval ay ipinanganak noong ten ninety sa isang pamilyang maharlika sa Burgundy, Pransya. Mula sa kabataan, ipinakita niya ang malaking hilig para sa buhay espiritual. Nang siya ay twenty-two taong gulang, nagpasya siyang sumali sa abadya ng Cister na sumusunod sa mahigpit na patakaran ni San Benito. Dinala niya kasama ang ilang mga kamag-anak, kabilang ang apat sa kanyang mga kapatid at mga tatlumpung kaibigan. Noong eleven fifteen, ipinadala siya upang magtayo ng bagong abadya sa Claraval, kung saan siya ay naging abades. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang abadya ng Claraval ay naging isang mahalagang sentro ng espiritualidad at impluwensya sa medieval na Europa. Si Bernardo ay isang makapangyarihang mangangaral at masigasig na manunulat na naglaro ng isang pangunahing papel sa mga gawain ng simbahan noong kanyang panahon, kabilang ang pagtataguyod ng Ikalawang Krusada. Si San Bernardo ay kilala rin sa kanyang debosyon sa Birheng Maria at sa kanyang pagsusulat ng mga tekstong mistiko at teolohikal. Siya ay malalim na nakaapekto sa espiritualidad ng Kristiyano, lalo na sa pamamagitan ng kanyang mga turo tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Siya ay namatay noong Agosto twenty, eleven fifty-three, o nakanonisa noong eleven seventy-four. Siya ay pinroklama bilang doktor ng simbahan noong eighteen thirty. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Bernardo ng Claraval. O dakilang San Bernardo, ikaw na nag-alab ng masidhing pag-ibig para sa Diyos at sa banal na Birhen, kami ay humihingi ng iyong pag-aalalay upang kami, sa pagsunod sa iyong halimbawa, ay maghanap ng kalinisan ng puso at perpektong pagkakawanggawa. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang sundan ang mga turo ni Kristo ng may katapatan at tapang, at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pangungusap, tulungan mo kaming mahalin ang Diyos higit sa lahat at magsilbi sa aming mga kapatid na may malasakit at kababaang loob. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.